Ngayong araw nga, eh, inaayos ni husband itong aking salalayan ng aking mga paso mga jay. Dahil na nga ni sobrang dudupok na niya at nakakatakot na baka kapag ka isinalay ko itong aking mga halaman, eh baka bumagsak. And thankful naman ako mga jay dito kay husband dahil na nga ni talaga namang napaka-supportive niya sa aking paghahalaman. At kapag ka ganitong madudupok na at talagang malapit nang bumigay itong aking lagayan ng aking mga halaman, eh to the rescue naman siya at palagi niyang inaayos itong aking lagayan. Ako nga eh hindi pa niya maaayos ngayon itong aking mga lagayan ng halaman na to dahil na nga ni akala ko yung schedule niya eh siya ay magwe-welding ng kanyang tricycle, and nabanggit niya yun sa akin kaninang maga na siya ay magwe-welding.
Akala
Kaya mga jay, eh hindi ko expected na uunahin niyang gawin yung aking lagayan ng mga halaman. At habang nga si husband ay nag-aayos ng aking mga lagayan, eh ako are mga mare at ako'y nakapanood sa kanya habang kumakain dahil na nga ni ako ay nakaramdam ng gutom. Nung una nga eh medyo nag-aalinlangan ako na baka kako kapag ka ginalaw itong aking salalayan ng halaman, eh kapag ka ni-refer ni husband, eh hindi na maibalik sa katulad ng dati na tatlong salay mga jay yung aking lagayan ng halaman. Dahil nga ni dito sa may aking pwesto mga jay, eh talagang napakahirap po ng kahoy. At talagang napakalayo kung kakailanganin mo mang kumuha. Yung kasi yung pinakang struggle kapag ka ganitong gagawa ng lagayan at salalayan ng aking mga halaman mga mare. Yung tipong walang magagamit na mga kahoy. Pero yung sanang magpapanday, eh kayang-kaya yan ni husband pandayin mga jay dahil nga ni medyo marurunong naman yan gumawa at mag-ayos-ayos. Habang si husband ay nagpapanday, ay ako naman ay are mga mare at nagtatanggal ako ng mga bulok na mga kawayan dito sa may part ng aking bakod dahil nga ni talaga namang bumigay na siya. Dati kasi mga jay, eh itong kawayan na to na aking tinatanggal ay dati po yan ay straight na mahaba. Kaso tingnan nyo naman ang ngayon, talaga namang putol-putol na siya at talagang napakalambot na niya dahil nga ni sa sobrang tagal ay kaya ganito na yung nangyari sa kanya. And years na rin kasi ito na nakalagay dito sa aking bakod mga mare. Ito kasi yung aking pinakaunang harang dito sa may part na to na harap ng basketballan para nga ni kako medyo makaharang siya sa bola kapag ka tumama sa aking mga halaman. And ayan yung nangyari sa kanya, talaga namang palitan ng mga jay. Buti na lang at yung aking mga ilan sa mga halaman na aking itinanim dyan sa may panabinayan na buhay, kung kaya't kahit papaano ay may sumasalag Kapag ka tumatama yung bola at meron ding nakapitan yung aking net na aking inilagay dyan na harang din para nga ni sa bola mga jay for safety ng aking mga halaman. At ayan nga, itinuloy ko pa rin itong aking pagtatanggal ng mga kahoy na mga bulok na para nga ni kako. Kapag ka nailagay na yung aking mga salayan ay hindi na ako mahihirapang pang sumuot dito sa ilalim para kuhanin itong mga bulok na to ng mga kawayan at kahoy. Kaya inuutay-utay ko na rin siyang tanggalin para bukas eh hindi na ganito karami yung aking lilinisin mga jay. And bukas na rin kasi naka-schedule yung talagang paglinis ko nitong aking lagayan ng halaman dahil nga ni hapon na rin at hindi na aabutin yung paglilinis ng mga ilalim na to pagkatapos gumawa ni husband. And ang dami rin kasi mga kahoy-kahoy na mga tinanggal si husband mga jay and nangangalat siya. Pinunpon ko muna nga saglit itong aking mga sinampay at malapit na rin nga ni kakong dumilim. Kaya inuna ko muna siyang kuhanin dito mga jay sa aking sampayan. At kanina nga pala namin ito nilabhan ni husband. Tinulungan niya ako sa aming paglalaba ng aming mga labahan. And siya yung tagahanlaw at tagasampay dito sa aming sampayan. Kaya nine o'clock pa lang eh talagang natapos namin lahat-lahat ng aming mga labahin mga jay. At eto na nga pala ang finished product ng ginawa ni husband na aking mga salayan ng aking mga halaman. At ayan na nga mga jay, talaga namang ang ganda at na-excite akong ilagay na ulit yung aking mga halaman dito sa kanilang lagayan.